Muling nangulelat ang Pilipinas pagdating sa pagkatuto ng mga estudyante. Sa resulta ng 2022 Program for International Students Assessment o PISA, ika-77 ang Pilipinas sa 81 mga bansang kasali. Ito ang sumusukat sa kakayahan ng 15 years old students sa reading, math at science. Halos wala raw pinagkaiba mula sa resulta noong 2018 PISA. 2 puntos lang ang itinaas ng score ng mga estudyante sa math kumpara noong 2018. Tumaas ng 7 points sa reading kung saan tayo ang pinakakulelat noong 2018. Pero bumaba tayo ng isang puntos sa science. Ilan daw sa nakaapekto sa mga estudyante ang pandemya, bullying, nutrition at problema sa pamilya. Para sa Philippine Business for Education o PBED, nagpapakita itong nasa worst state ang sistema ng edukasyon. Maituturing din daw itong problema ng buong bansa. At para po pag-usapan yan, makakasama natin si Ms. Diane Fajardo, ang Deputy Executive Director ng PBED. Magandang tanghali po sa inyo, ma'am.
Magandang tanghali, Cheryl. Thank you for inviting us.
Ayon po sa DepEd, Ms. Fajardo, kabilang sa nakitang nakaapekto nga sa performance ng mga estudyante, itong pandemya, bullying, nutrition at problema sa pamilya. Bukod po dito, ano pa po ang inyong obserbasyon kung bakit nga ganito tayo kakulelat ang ating bansa sa pagkatuto ng mga estudyante, partikular sa reading, math at science?
Itong mga problema na to, yung bullying, nutrition, etc., sintomas lang ito ng mas malalim at systemic na problema at saka decades of neglect natin sa edukasyon. Mabuti na nakakasali tayo sa mga international assessment na ganito para makita natin kung saan nga ba tayo, kung saan tayo nagrarangko kumpara sa ibang mga bansa. So, yung mga mas malalim na problema dito, yung masyadong sentral na pagdedesisyon at approval sa education, sa ating education system. So kami sa PBED, ina-advocate namin ng decentralization o devolution para mas empowered ang mga local leaders natin, ang mga principals, up to our mayors and governors, no, para mas maging proactive sila sa pagtulong sa ating mga estudyante. Pangalawa, yung teacher support at saka yung understaffing. Doon din sa same report ng PISA, around 43% ng mga estudyante na kumuha ng assessment na ito ay nasa mga schools na may reported understaffing. So hindi lang yung teachers, kasama dun yung guidance counselor, which can also affect yung bullying at saka mental health ng ating mga estudyante, pati na rin yung teacher aide.
Kasi kung ang mga teachers natin hindi masuportahan yung mga estudyante dahil masyado na silang busy sa paggawa ng mga administratibong mga bagay at tambak na mga tsetsekan sa mga pang-araw-araw, hindi talaga nila matututukan yung pagtuturo. So, yun, understaffing, decentralized, at saka masyadong centralized na pagdedesisyon at procurement, isa ito sa mga systemic na problema natin sa education sector.
Sa programa ng DepEd ngayon, gaya ng Matatag Curriculum, nakikita nyo ba na magkakaroon na ng improvement sa mga susunod na taon?
We're really hopeful. Umaasa kami na magkakaroon ng improvement sa pag-decongest ng curriculum. Pero again, nung nilabas yung curriculum, yung proposed curriculum, nag-submit kami ng position paper at nagkonsulta kami sa mga stakeholders, lalong-lalo na sa mga teachers. Ang concern ng mga teachers ay yung implementasyon. Kasi kahit anong bago mo sa curriculum, kung yung implementation at yung training sa mga teachers hindi nagagawa ng maayos o minadali lang at wala ring mga sapat na mga learning materials, hindi rin ito magagawa ng mabuti. So, I think September lang sila nag-pilot and hopefully madaming mga lessons learned, madami silang matutunan sa pilot implementation para masiguro na ang implementation sa mga susunod na mga taon ay magiging epektibo.
So sa tingin nyo, ano pa sa tingin nyo yung dapat gawin ng DepEd para gumanda nga yung kalidad ng edukasyon? Kasi doon sa mga nabanggit na nakikitang rason at maging yung inyong ipinupunto, malalim eh. Marami at malawak na problema ang parang ipinapakita nito. Talagang major changes ang kailangan gawin.
Actually, hindi lang DepEd yung kailangan gumalaw dito. Whole of nation approach talaga. So, DepEd, Congress, other agencies like DSWD, at saka even mga LGUs o yung mga local government units natin. Kasi yung nasa taas ng background ko, education is everybody's business. Hindi lang siya responsibilidad ng DepEd, ng CHED o ng TESDA. Sa Kongreso, mabuti na meron tayong EDCOM 2. So, isa itong multisectoral interagency na komisyon din na binubuo ng House at saka ng Senate, no, para gumawa ng mga batas na babago talaga sa sistema ng edukasyon natin. Ang PBED, ina-advocate namin yung pagkakaroon ng third-party assessment agency. Kasi ngayon, nagkakagulatan tayo eh. Alam na, ngayon nakikita natin na okay, internationally, kulelat tayo. Pero for the longest time, hindi napapublish ng on time at saka hindi consistent yung assessment natin, yung mga local assessment natin sa ating mga estudyante. Kaya nabibigla tayo na ganito na pala kalala o hindi natin nagagawa ng remediation o ng mga hakbang para ma-prevent yung ating mga estudyante from further spiraling down sa kanilang performance.
Oo.
Bukod po sa assessment, yun nga, decentralization, kailangan talaga i-empower natin yung mga local leaders para mag-procure, mag-hire ng teachers, at mag-deliver ng mga services. At syempre, dapat accountable sila doon. Tapos, pangatlo, yung nutrition talaga. Hindi lang dapat magsimula sa school-based feeding program. Kumbaga, dapat first 1,000 days hanggang even bago pa sila magsimula ng pag-aaral, dapat alaga natin yung mga bata sa nutrisyon. Kasi ito yung mga formative years nila. Kung hindi maganda ang development ng kanilang katawan at utak, kahit gaano pa kagagaling ang teachers natin, gaano pa ka-advance yung mga learning materials natin, kung stunted silang lumaki, hirap na rin talaga silang makahabol sa buhay.
At Diane, no, nakakabahala kasi kung titingnan natin yung resulta, kulelat na nga tayo, hindi pa tayo halos walang pinagkaiba noong 2018. So, walang improvement at all. Mas maganda sana kung kahit man lang, oo, kakaunti, pero tumaas-taas man lang sana.
Oo nga eh, hindi kami nagulat sa resulta, pero patuloy kaming nababahala.
Oo.
Kasi kung nalulungkot tayo sa mga biktima ng giyera sa ibang bansa, kailangan din nating malungkot sa mga biktima ng illiteracy dito sa Pilipinas. Kasi kumbaga humanitarian crisis na ito, hindi lang ang pinag-uusapan natin dito, hindi lang yung ngayon, pero yung future ng ating bansa. Kung ang imagine mo kung yung mga 15-year-olds na nag-test ng PISA, parang snapshot lang ito ng klase ng workforce at ng mga leaders na makukuha natin in the future. Kung yung PISA, yung level 2 na proficiency, at minimum 3/4 o 75, 76, 77% ng ating mga nag-test na mga estudyante hindi nakarating sa level 2. Anong ibig sabihin ng level 2 na proficiency? Ibig sabihin, hindi nila pag hindi sila nakarating doon sa level 2 na proficiency, hindi nila kayang gumawa ng pang-araw-araw na math, kumbaga computation, yung mga even yung pagbili ng goods o pag-compare ng goods, kung anong mas makakamura, hindi nila kayang gawin yon o kaya hindi nila ma-differentiate yung fact versus opinion at hindi rin sila makapag-isip scientifically at saka critically. So very alarming ito dahil Future talaga ng bansa natin yung nakasalalay at sadly, yung mga, even though may mga small wins tayo, no, sa DepEd, sa Kongreso, kailangan talaga mas paigtingin pa, mas maging mas seryoso pa tayo sa pagreporma ng ating education system at saka pagtutok, kahit pinakamalaki yung education budget, constitutionally mandated siya, no? Kailangan busisiin natin kung ano ba talaga ang priorities ng mga budget na ito, saan ba ito napupunta, nagagastos ba ito, at na-assess kung ano yung epekto nito sa learning ng mga estudyante. At the end of the day, dapat natututo yung mga estudyante sa kada piso na ginagastos natin.
Maraming salamat, Diane Fajardo, Deputy Executive Director ng Philippine Business for Education. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.